Yung sa bata po, umabot po yun alas otso po ng gabi pa. Pauwi na kami po.
Mm.
Nung ano po na, pauwi po kami ng mga kaibigan ko. Hindi naman po kami inabot ng ating gabi. Dumating po siya dyan. Ayan po yung gate. Nasira po yan dahil po sa kanya.
Mm.
Sinagasaan po niya.
Nang?
Motor. Kami ganun na yung mga sugat-sugat ko po nung ano na yun, nung gabi.
Oo.
Nagbaranggayan po kami. Nagpatawag na po ako ng barangay kasi mapapatay na po ako, Kuya Ram. Pinatawag ko po yung kaibigan ko ng barangay.
Mm. Oo.
Di hanggang sa, nagulat na lang din po ako.
Tay, yung paano tong bigas?
Hindi, tayo ako na sa bigas. Ah, bigas.
Ah, sige.
Oh. Hi! Kamusta ka?
Ano, kaya mo isara? Parang ano eh, no?
Guys, bumaba ka muna dyan!
Ayaw po niyang bumaba. Nay, tara. Ito po, pasalubong ko sa inyo.
Salamat po.
Welcome.
Dos! Gagasta doon na lang sa loob.
Hindi po.
Gagasta doon sa loob.
Hindi po nalulupit niya.
Doon!
Hindi po sa bago po.
Doon sa loob. Doon na, dire-diretso na lang kayo. Pasensya na kayo, bahay ko walang pinto.
Alam mo, bigyan ng bahay po, napatagin po kayo.
Okay lang.
Pasensya na kayo, yun o. Kaibigan, yung bahay ko, yun, yung bahay namin, susa, susa na
Nay,
Ito po sa amin nanay.
pang pinto.
Nay, ito po.
Salamat po. Hmm. Eh! Poko po kayo.
Ano yung po yung ram?
Upo po kayo doon.
Pasensya na po sa aming bahay.
Sige.
Ano?
Ano po ito? Alam po, bintana po eh.
Pasensya na, naabutan niyo ko naglalagay por uling kami ko.
Pasensya na po kasi nanay, ganyan po yung ugali eh.
Okay lang po.
Alam po kami kaya po, nangangalakal lang po eh. Araw-araw eh. Ito po apo ko.
Mm.
Nag-iisa lang po yun eh.
Nag-bless ka ba kay Kuya Ram?
Ah, mano ko, lolo.
Bis ka na. Ay, kayo bigyan niyo sa lola doon.
Sige, lolo.
May problema po. Nakita ko po yung apo niyo doon, Karen. Binubugbog ni ano eh.
Ako ba, ni mama lang niya po eh. Pagulong-gulong po sa kalsada po eh.
Ah, an
Sabi sa akin, buro yung pakta daw ko eh. Pinapakain ko naman.
Oh.
Ako pa masama.
Mm.
Sabi mo ka, di mo naman ako pinapakain.
Nandun sa po.
Ah, tumahimik ka muna.
Hindi, okay lang.
Po.
Akala ko nga anak yan yung anak mo.
Hindi po.
Hindi po, anak po ni Jomel si Bubay po
Kaya ano?
Eh, ma- ano din po eh,
yun.
Oo.
Dito po sa amin din po yun.
matigas din po. Last time po eh, napaba,
Mm.
Nag-aaral po eh, nagdadabog po sa school.
naibarangay po ako ni Jomel dahil po sa bata po na yun eh.
Labarangay po si Karen, nasa kanya.
Buti na lang po, may tumistigo po na nakita pong nakipag-away.
Okey. Mm.
Talaga po, sabi ko Kuya Ram po, di naman po ako magmamatapang na hahamunin ko siya kahit saan kung ako po ang gumawa.
Hmm.
Binintang po sa akin na ako daw po, sinuntok ko daw po yung mata ng bata kasi nagkaroon po ng namumuong dugo sa loob.
Meron nga.
Sabi ko po, ngayon po,
Mm, may bakas pa ng ano, pula yung mata.
matagal na po yun, buwan na po yun.
Oo.
Naki, eh, nung gabi po, nadatnan po ako ni Jomel, nasa labas po. Tulog na po yung bata, iniwan ko po muna saglit dito, sabi ko po.
Mm. Mm.
Pinayagan naman po niya ako na lumabas po nung gabi na yon. Ka- sabi ko, ang sabi ko, hindi po ako magmamatapang Kuya Ram kung ako ang gumawa, kung ako ang nanakit sa bata, na ganun po ang nangyari. Baka ang ginawa ko, nagtago na po ako. Kasi po, meron pong ano eh, yung physical po yung nangyari sa bata.
Hmm.
Eh, yung bata po kasi sobrang tigas ng ulo kahit isa-isahin niyo po talaga yung mga bahay diyan. Wala pong tumatanggap sa anak po ni Jomel.
So, anak pala ni Kuya Jomel yun. Kailan pa nandito?
Yun po yung one year na po dito yan eh.
One year na.
Ay, one year ba or ano?
Hindi lang, inabutan na natin dito eh.
Dalawang taon na po dito yan.
Naabutan na ba?
Pala, dalawang taon na po.
Nandun pa sila.
Hmm.
Sabi ko po, ano, pagtu pagtuunan na lang po namin ng pansin kasi po hanggang ngayon po hindi po sanay magsulat, magbasa.
Hindi ko na ano, hindi ko napansin. Oo.
Eh nakapag-aral naman po nun, kasi po yung nanay po kasi nun bago po makuha, kaya po kinuha po ng biyenan ko, ginagamit po sa ano, pinanghihingi po ng tulong kesyo may sakit, ganun po.
Hmm.
Eh lahat po ng pinanghihingian ng tulong, nag, nag-aano na po, nagchat-chat na po sa biyenan ko po na gano'n.
Oo.
'Di ba ano, apo more, gano'n, ba't eka, may sakit ba talaga 'to, gano'n, na ano, gano'n ba kailangan, gano'n ba talaga halaga ng gamot nito? Napagdesisyonan na lang po, pinahatid po ng biyenan ko doon na, doon na lang po sa kanya. Tapos po, pinauwi po kay Jomel dito dahil pasa-pasa na po yan eh, dinala po ng baliwag.
Mm.
Umuwi na naman po dito, ah, ah, hindi po matagalan doon. Tapos po, ayun na naman po, dinala na naman po hanggang sa, hanggang kag inaalis po nila dito, bahala kayo.
Hmm.
Kayo naman ano na, wala naman akong karapatan dyan. Basta pag dinala nyo dito, arugain namin.
Hmm.
Sabi ganun, pag to, ngayon po nandito na po talaga sabi ko, Pagtulungan na lang natin, sikapin na lang natin na matutong magsulat at bumasa kasi mahirap lumaki na walang alam.
Hmm, oo.
Sabi gano'n, ano matututunan, mangangalakal. Tapos 'pag nasangkot pa sa ano yan, matututong gumawa ng masama. Eh, ngayon pa nga lang pong bata, hindi naman po sa paninira sa kay ano po Kuya Ram, totoo lang po.
Hmm.
Nung gabi po na yun, alam niyo, walang wala po talaga akong ginagawa sa sarili ko. Alam na alam po po yan kasi po, kagagaling ko lang po ng ospital nung gabi na yun eh. Alam po nila nanay, napasukan po ng hayop yung tenga ko eh. Sobrang sa nagising po ako alas, alas dose ng tanghali.
Hmm. Hmm.
Lumabas po ako, inaabangan ko dyan. Tapos punta po ako sa pinsan ko, manghihiram po dapat ako ng motor para sunduin ako. Alam niyo po, kabungad-bungad po sa akin ng bata. Nakapikit po siya eh. Pinapatawag ka, Tita Karen, sa school, may biglaang meeting daw. Sabi ko, ha, biglaang meeting?
Hmm.
Eh di sana kung may ano, meeting i-chat sa akin ng teacher yan, sabi ko gano'n. Eh di hinatid ko po siya sa school.
Oo.
Maayos pa po, eh, naglakad pa po kami hanggang eskwelahan. Pagdating po doon, hindi pa po alam ni Jomel, pagdating po doon, nagagalit na po sa akin teacher, hindi ko po alam kung bakit. Di, sige po ako, paliwanag, paliwanag. Sabi ko gano'n. Paulit-ulit ko pong pinapaliwanag yung side ko. Hindi po nakikinig. Dalawang teacher po yun, Kuya Ram. Sabi ko, kung ganyan po, tanungin niyo po mismo yung bata sa harapan ko kasi po, alas dose na po ako nagising. Hinatid ko na lang mag-aalauna pagkakain. Tapos ako pa po ang magiging suspect.
Hmm.
Kaya ngayon po, pinaalam ko na po kay Jomel. Hanggang sa kinausap po ni Jomel yung teacher. Tapos po, ako nga daw po idinidiin. Nung gabi po, edi lasing po si Jomel nun eh.
Hmm.
Kahit naman siguro Kuya Ram, kung lasing ka, hindi ka mananagasa, di ba? Hindi ka ma hindi ka mag-aampang hahampasin ka ng kung ano-ano, sasaksakin ka, tatagain ka. May testigo ako niyan, Kuya Ram. Sabi, sabi ko, pero ala, tulad po niyan ng kamay ko dati, dati po, parehas po yan. Ano, yan po yung lumapit po talaga ako sa inyo nung ano, pipigil na lang po kasi ko umiyak eh.
Hmm, anong nangyari? Oo.
Sakit na po sa dibdib, dalawang araw na po eh.
Medyo malaki nga.
Mag-iisang taon na po yan na itong January, Kuya Ram, isang taon na po yan.
Hmm.
Yan po yung nanghingi pa po ako kay, pinadala po ako ni Kuya, Kuya, yung kapatid ko pong matanda, ng five hundred po, pampa-x-ray.
Hmm.
Kaso po,
Ah, si Kuya Poren?
yung hindi po, yung isa, kamukha, opo, yun po.
Kuya Lito? Hmm.
Pinadalan po ako na hanggang sa nagpunta po ako ng emergency. Yun po, kailangan pong aanuhan to, sesementohan.
Hmm. Oh.
Eh, wala din po, hanggang sa
Ah, napilay napilay ka?
nalihis po yung buto.
Hmm.
Kumbaga, hindi na po talaga ano ng manghihilot. Pero wala, wala po siyang gina- Ayan po, testi- may testigo din po ako, kagagawan po yan ni Jomel.
Ayoko na lang din po mag...
Okey, nasaan ba siya?
Sa Baliwag po.
Hindi, ah, wait lang, ah, medyo nag-ano na ano na, ang dami niyong problema.
Opo. Sabi ko nga po, ngayon po magkaaway po kasi kami, hindi po kami nagkikibuan, dalawang araw na po.
Si Kuya Jomel?
Opo. Nag, ano kasi Kuya Ram, dati, dati naman po na kasi gawain ko po to. Pag po ano, nag, pag po may gadgets po ako, ang ginagawa ko po, yung mga unit po na matataas na cellphone, ibinabuy and sell ko po hanggang sa umiikot.
Hmm. Hmm.
Pag naibenta po, bili po ulit ng ibang unit, tas ibebenta po ulit.
Hmm.
Patubo-tubo ka lang po ba? Kumbaga,
Ayun maganda yan gadget, buy and sell.
ito po, binenta ko po yung cellphone, utos niya po.
Hmm.
Tapos po, plano ko po ipagawa po yung isa kong cellphone kasi po mataas pong unit po yun.
Hmm.
Eh, ngayon po, ginawa niya po, parang kung ano-ano po, hinak niya po yung F B ko eh. Kung ano-ano po pinagsasabi niya sa buyer ko sa online eh. Kung ano, kesyo, napag-isipan na po ako ng masama nung tao eh.
Hmm.
Kung ano-ano yung, kumbaga parang pinalabas niyang ninakaw ko po yung cellphone na ibinenta ko. Siyempre Kuya Ram, kahit ikaw yun, makailang sorry ka, hindi na mababalik na sorry mo kung nasira ka na sa tao.
Oo. Hmm.
Ilang araw yan, dalawang gabi na po, lagi, lagi po akong umiiyak dyan sa kwarto, hindi po ako lumalabas talaga.
Okey.
Ngayon lang po ako lumabas.
Dalawang araw na kayong may problema?
Opo.
Hmm.
Kung ako naman po kasi, Kuya Ram, malambot lang naman din po ako. Mabilis po akong, mabilis po akong mapaamo, mabilis po akong magpatawad. Yung pang makita mo lang, kasi kahit na kung gano'n naman, paulit-ulit lang din naman po kasi na pagka gusto niyang manghingi ng tawad, siya pa yung galit kapag hindi ano.
Hmm.
Siyempre, titignan mo muna po talaga kung sincere po siya sa ano, sa paghingi ng tawad.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, bigyan mo ako ng isang magandang dahilan para patawarin kita, para umayos pa kako yung pamilya natin.
Hmm, ano bang nagiging problema ngayon?
Nagiging problema po kasi kay Jomel, praning po siya eh.
Bakit?
Yung, yung ano po ba Kuya Ram, kahit po may ginagawa ka, siguro kung nasa C R ka man, naliligo ka, basang-basa ka, at tumawag siya, kailangan sasagutin mo yun eh.
Hmm. Hmm.
Pag hindi mo lang siya ano, hindi mo lang siya nasagot yung tawag niya, galit na galit siya kung ano-anong mura na po pinagsasasabi niya.
Hmm, okey.
Yun sa bata po, umabot po yun alas otso po ng gabi pa, pauwi na kami po.
Hmm.
Nung ano po na, pauwi po kami ng mga kaibigan ko, hindi naman po kami inabot ng hating gabi. Dumating po siya dyan, ayan po yung gate, nasira po yan dahil po sa kanya, sinagasaan po niya.
Hmm. Ng?
Motor.
Ni Prince?
Nakaharang pa po ako ni Jomel po.
Ah, ni Kuya Jomel.
Sa sabi kong gano'n, eh, mga sugat-sugat ko po nung ano na yun, nung gabi.
Oo.
Nagbaranggayan po kami, nagpatawag na po ako ng barangay kasi mapapatay na po ako Kuya Ram, pinatawag ko po yung kaibigan ko ng barangay.
Hmm. Oo.
Di hanggang sa nagulat na lang din po ako. Dahil di ko din po alam kung ano dahilan.
Oo. Hmm.
Nagsalita na lang po yung isang barangay tanod na kumare po kasi namin. Sabi niya, "Pare, mare, makinig kayo," ekang gano'n. Eka, yung anak niyo, eh, anak mo eka, bago pumasok sa school yan, nakita ko eka yan, nakikipagsuntukan, natumba pa.
Oo.
Kumbaga, itinayo niya po.
Hmm.
Doon na po, nagkaroon po ako ng ano na, nagkaroon po ako ng lakas ng loob na lumaban po kasi may tumestigo po na gano'n na alam ko po kasi sa sarili ko na wala po akong ginawa.
Hmm.
Hanggang kinabukasan po, diyan po wala po siyang ginawa kundi ano, nakipag-ano po ako, sabi ko, gano'n din naman po kako, ilayo mo na kako dito yung anak mo, 'di ba kung masasaktan tas ako ang magkakaproblema, eh, napakahirap naman nun.
Oo.
Kasi inosente kang tao, mapagbibintangan ka, napakasakit nun Kuya Ram.
Mm.
Totoo lang. Tapos nag-away po ako, saktong nagka-trauma po 'to, nakarinig po ng kung ano-anong away, hiyawan, murahan po.
Oo.
Diyan po, aalis po, ilalayo po yung anak ko. Sabi ko, umalis ka kako, pero si Angelo iiwan mo sa akin.
Oo.
Sabi sabi kong gano'n. Maghiwalay kako tayo, iiwan mo kako yung anak ko sa akin. Hanggang sa kung ano-ano sinasabi ng, ng nanay niya. Ayoko na po idamay kasi ano na, ng nanay niya po, sinasabihan po akong baliw, lahi po kami ng baliw, mga siraulo.
Hmm.
Ako po, hindi pa ako kasi makapag-ano sa biyenan ko kasi po. Sa biyenan ko po talaga, may utang na loob po talaga ako. Napakabait po talaga ng nanay ni Jomel. Kumbaga kay Jomel na lang po nagkakaproblema.
Hmm.
Sa nanay niya po, nanay niya po nagbibigay po sa amin ng bigas.
Hmm.
Imbes na, di ba po, dat po ang anak po nakakaluwag, tutulong sa magulang. Ang nanay po ang tumutulong sa amin, nanay niya po. Kaya po hindi ko rin po inaano po yung nanay niya. Hindi mo lang po masagot yung tawag niya, iisipin, nagpapakamot ka sa iba. Yung sasabihin sa'yo, napakalandi mo, pokpok ka.
Hmm.
Gawain po ba ng isang matinong tao at may respeto yun?
Hmm. Yung pilay mo siya palang may gawa niyan?
Opo. Pero pinilit niya ang sasabihin niya sa tao, nadulas ako sa paglalaba.
Hmm.
Yun po ang sa diyan po ako nadulas sa tapat po ng pinagpaparkan niya ng sasakyan niya po.
Oo.
Tumama po sa bato. Tapos alam mo Kuya Ram, imbes na itayo ka niya, hinayaan ka lang, pinagtawanan ka pa.
Hmm.
Tagay nga po, ako ayoko na sana sabihin eh. Nagawa ka nga tagain yung ganun pa kaya.
Okey, mapunta na muna tayo kay Prince. Gusto ni Prince pahatid sa kanila kay lola, ay kay lolo niya.
Lolo.
Hindi ganyan po talaga kasi Kuya Ram yung bata na yan pagka po may ibang tao, ihahatid po doon. Eh, paano po gagawin? Ayaw po sa kanya doon. Wala pong titingin.
Ah, doon daw sa lolo niya.
Sino po lolo niya po?
Hindi ko alam sino sinasabi niyang lolo.
Hindi po kasi, ala na po, mahirap na po kasi ano ano sinasabi ng bata. Kahit ako lang talaga, Kuya Ram.
Hindi, wait lang. May lolo siya doon.
Mayroon po.
Ngayon, doon siya gustong magpahatid kasi dito daw talagang patay gulpe siya.
Patay gulpe? Ayoko na lang po magsalita pero nap napapalo minsan simula nung ano po Kuya Ram, nagkaroon ng issue yan.
Pero,
Hindi ko na po yung nadampian ng kamay sa puwit.
hmm, anong ano, anong sabi ni Kuya Jomel nung nagkakaroon ng problema? Ayaw niyo bang
Eh wala. Pagtiisan na lang daw, pagtiyagaan kasi gano'n ang dahilan nila, luto sa gamot ng bata. Kahit naman kako sinong kung lut-
luto sa gamot? Si Prince.
Opo, nung bata pa po.
Ah, okay.
Eh tulad po nan, mamaya po pupunta po kami ng Baliwag.
Hmm.
Opo, plano ko nga po sama po si nanay kasi po, ano po, may okasyon po dun eh. Kasi po pinapainom ko po ng gamot yan every six A M po ng umaga.
Ah. Hmm.
Eh, nas,
Ayoko, hindi ako sasama kayo na lang.
Hindi, pagka ganyan, wag mo nang isama. Kasi ano siya eh, ah, may edad na din.
opo.
Ano na lang, ah, so,
Kumbaga sa lahat, Kuya Ram, lahat ng angkan ni Jomel, napakamababait, mabubuti, wala akong masabi. Halos ako na lang minsan nakakapagpakita ng hindi maganda po, pero sa ano niya, wala akong masabi, sobrang babait.
mm,
Siya na lang po, sa kanya na lang po kami nagkakaproblema.
problema kay Kuya Jomel. Okay. Paano yun? Sarili niyo din yung makakapag-ayos sa problema niyo.
Opo. Di sabi ko naman po sa kanya, nag-usap naman po kami, pero hindi po yung normal na katulad ng dati. Siguro po kako, di ba po Kuya Ram, mas mainam palipasin po muna ang init ng ulo.
Mm.
Bago ano, kasi pagka parehas pa po kayong galit, tapos sasa, sasabayan nyo ng pag-uusap, mag-aaway at mag-aaway lang din po kayo.
Mm. Tama naman din. Basta wag sabayan yung galit. No, Nay. Okay lang po kayo?
Okay na nga.
Na-stress na po kayo, no? Mm. Upo lang po kayo. Baka mapagod po kayo.
Hindi, sanay na ako tumayo.
Ang gusto ko lang si mama mo, maganda na makipag-usap eh.
Opo, maayos na po si mama makipag-usap.
Mm. Kinakausap ako dun.
Ang problema lang namin kay Prince, nagdadabog.
Nagdadabog. Ano po siguro, baka bawasan mo natin yung sigaw sa kanya.
Ako sisigaw ko naman, ako daw bobo.
Hmm.
Pinapakain mo sa highway. Ako ang masama.
Ano po ba yung gusto niya kanina?
Eh, Mama, machinjo daw. Pumisan daw cobra, ako yung misin niya.
Ah, gusto po niya ng cobra.
Cobra po, mis na pumisti.
Ah, masama nga po yun.
Pagka po kasi may gusto siya tapos bawal po, galit na galit po siya, nagdadabog.
Ako, kakabugin po ko lang sa likod noon. Hahampasin po ko na ng bato. Kaya kami sila ako pakpakin eh.
Sinasaktan po kayo ni Prince?
Oo, oh, binabablib ko kami siya nga.
Hmm, so
Bisa ka isa, kakakatin ka na ito.
Minsan, Kuya Ram, andyan ako. Pagka ano, manggigilig ako niya.
may problema din sa bata.
Kasi madamo pa po niya nun eh.
Mm.
Kadadat lang po, minumura niya sila mama, sila nanay, ayan, kung ano-ano sinasabi.
Kasi nga, tinatakbo sila sa simba, pag gulong-gulong na sabi ni...
Tapos makikinig lang ako, uupo ako kasi nakasarigi.
Ah.
Tapos,
Patay na siya, halimbawa, mamaya, bukas, masisimba ko, pag si Ina kasama ko, pag gagasa.
pag tinanong ko, ano ka sinasabi mo dyan?
Ang focus niyan, takbo dito, gapang dito, gapang dito. Ano ka naman, sumiyaw ko pa, maraming
Oo.
Hindi po siya marunong rumespeto eh.
tao. Hindi ako nire-respeto niyan, hindi ako nabubulabog talaga doon.
Mm.
Pero bukas, masisimba ako, sino kasama ko? Ako mag-isa.
Ah.
Bukas siya sa sarili.
Ano kaya yung gagawin natin sa bata, ate?
Kaya sabi ko nun eh, ayaw pumasok, pinipilit ko, ihatid ka, ihahatid ka ako kita sa school, napakahirap ng lalaki kang walang alam.
Sa totoo ng agasa, pat pinatatakbo na ko. Konting pasensya, konting lamig na ulo.
Pero gusto niya daw po mag-aral kaso naisasama siya sa pangangalakal.
Siya po ang sumasama. Pero mo pinatid ko kay mama Kuya Ram. Tapos babalik po si mama dito magkakape.
Hmm.
Kasunod na po ni mama pabalik.
Hmm.
Wala nang baon yun.
Naga, ang baon niya po niyan sa umaga, thirty pesos.
Ah.
Tapos po may tinapay pa po. Uubusin niya po muna yung baon doon. Tapos maya-maya nandito na po.
Mm. Okey, kausapin ko siya. Kailangan maitama natin din yung mali. Kasi ka kung bakit siya ganyan, papaano siya papaano niya nakita yung ano niya?
Hindi Kuya Ram, nung nakuha po talaga namin yan. Bago ano po yan, na, nung nandun sa nanay ni Jomel ilang araw,
Two years na siya ngayon dito? Ah, mag may two years na siya dito?
magto-two po.
Magtu-two, pero ilang taon na siya?
Eight, mag-eight po.
Ah, okey.
Nung ano po, no, namamalimos po yan eh, nung nasa nanay po niya.
Sama-sama na yung ano.
Pinamamalimos po yan eh.
Ano ba gusto mo?
Ah, so hindi lang pala dito.
Inumin? Halika, inom tayo.
Opo. Tapos po,
Halika din.
Dun pa.
Susan, hingi daw inumin tayo bunto, oh.
nung
Bigyan mo inumin daw.
Yung ma'am din niya.
Mama daw, mama.
yung nanay po niya, takot po sa kanya kung laban-labanan niya po, mura-murahin niya, ganun po, ganun po siya kay Kim eh, sa nanay po ng totoo.
Oo.
Wala, hindi na rin po ginagalang yung magulang niya po.
Hindi mo na
Ah, kasi ganun nga siya pinalaki.
Kaya nga, pero sabihin ko sa inyo Kuya Ram, nung ginagawa po tong bahay na to, talagang nangunguha po siya ng pera sa akin.
Okey. Hmm.
Sabi ko, hindi ka ako tama yun. Pag gusto mo ka ako ng pera o may gusto kang kainin, sasabihin mo, bibilang ka naman ka ako.
Oo.
Kaysa ka ako manguha, masama ka ako yun, makakalakihan mo yun, tapos tuturo mo sa kapatid mo, ano na lang sasabihin ka ako ng mga tao sa inyo.
Oo. Okey, si ano naman, gusto ko siyang kausap kasi kinakausap na ako ng maayos.